Buenos dias, buenas tardes mga amigos, mga amigas. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Attorney Rene Bueno. So may nag-request po kasi sa akin na talakayin ko daw yung pamamasyal ng <laughs> ating Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. At bakit daw pasyal ng pasyal at nasasayang ang kanilang mga binabayad na buwis. So ipapaliwanag ko po sa inyo yung importance of the travels ng isang Pangulo ng Pilipinas. Wala po tayong kikilingan dito kahit sino pa yung presidente na yan, kahit si Duterte yan, no? Kahit si Bongbong, si Leni Robredo, si Aquino. So pag-usapan natin gaano kaimportansya yung paglabas ng bansa at pakikipag-ugnayan ng Pangulo ng Pilipinas sa mga leader ng mga progresibong bansa katulad ng Australia, Japan, Germany, Spain, Czechoslovakia at mga iba pang mga bansa sa Europa. So kasi po ako po ay may personal experience dyan and I personally witness, no, the president, no, attending meetings, conferences, mga high-level meetings yan, no, sa mga presidents and leaders of different countries. So napaka-importante kasi na personal mong makakausap ang mga leader ng iba't ibang mga organisasyon, business organizations, presidente ng bawat maunlad na bansa. Sapagkat sa pagbisita mo ng personal, doon nagkakaroon ng magagandang usapan, nabubuo ang mga konsepto, ang mga idea upang magkaroon ng palitan ng negosyo or kalakal sa bawat isang bansa. No? Mapapansin mo, katulad sa atin, ako personally na-experience ko ngayon, personally na we-witness ko ngayon, there is an increasing number of foreign investors interested to do business in the Philippines. And this is the result of the frequent visits of the President of the Philippines to different progressive countries. Alam niyo po, hindi po natin masisisi yung ating mga kababayan, yung ating mga ordinaryong mga kababayan na hindi pamilyar sa polisiya ng ating gobyerno pagdating sa mga state visits. So para sa akin kasi ito ay isang essential element, no, for economic development. Iba po kasi yung pumunta ka ng personal dyan at nag-explore kayo ng ideas, nagpalitan ng mga business concept, at lalong-lalo na yung confidence na naibibigay mo sa foreign investors para sila ay magpuntahan dito sa Pilipinas to do business. Ako ay personally experience and witness it. Bakit kanyo? Ang dami ko na pong nakausap ng mga foreign investors coming from Spain who are interested to do business in the field of renewable energy.
Billions of pesos ang pinag-uusapan para makapagtayo ng mga solar farms, yung hydro na yan, yung windmill power na yan, ay gusto nilang ma-develop dito sa bansa dahil very ideal yung location natin, itong Pilipinas, pagdating sa renewable energy program. In fact, nakapagsimula na yung iba eh, no? Kasabay na din ang ating mga economic giants katulad ni Razon, Pangilinan at Aboitiz. Pero sabi nga natin, no man is an island, hindi mo kakayanin mag-isa yan. Kung kakayanin mo makapag-imbita pa ng mga economic giants coming from developed countries, the better for us. So, kasi yung power, yung energy, ang lakas ng impact niyan. Pag dumami yan dito, definitely the prices of goods, services will be reduced. Bababa ang presyo ng bilihin, kuryente, power, energy. Ang solusyon dyan. Dadami ang mga manufacturing firms na babalik dito sa Pilipinas. Siguro yung mga kasing edad ko, medyo konting bata-bata sa akin nung araw, di ba? Alam nyo yung Colgate Palmolive nandiyan dyan lang sa JP Rizal, Makati. Pero ngayon wala na, nasaan na sila? Kung di ako nagkakamali, it's either nasa Thailand dyan or Malaysia. Ang daming mga kasing halintulad na negosyong ganyan na nawala sa Pilipinas sapagkat tumaas ang cost ng kuryente. Ngayon, kung ang present administration ay madidevelop ang renewable energy, yung mga solar farms na yan, yung mga windmill na yan, yung mga hydropower na yan, pag pinapasok mo ang mga foreign investors dito, inimbita mo lahat yan, yung malalaki, definitely that will be a boost, no, to our economic development program. Malaking tulong. So ang pag-travel po ng isang presidente o pinuno ng bansa ay hindi po paglulustay ng ating buwis, bagkus ito ay isang importanteng puhunan upang makapag-engganyo ng mga foreign investors to do business in our country. So tayo pong lahat ay dapat magtulungan, maging kayo ay nasa oposisyon or pro-administration, sapagkat ito ay sa ikauunlad at ikabubuti ng bawat mamamayang Pilipino. So sama-sama tayo, i-roll out natin ang red carpet for foreign investors in order to help economic development in this country. So sana po naliwanagan kayo doon sa mga state visits, no? Importante po yan. Kahit sino po ang presidente, kahit sino ang presidente, maging Marcos, Duterte, maging presidente si Robredo, whatever. The state visit is an essential element for economic development. So hanggang dyan na lang po. So ito po muli ang inyong lingkod, si Atty. Rene Bueno.